Colleagues, hindi lang dating mayor ng Bamban ang sangkot sa questionableng mga negosyo. Pati mayor ng Sual, Pangasinan, lumalabas na kasosyo rin niya. Ngayon, nakakakita pa din kami ng iba pang mga nakakagulat na transactions between Guo Huaping and the companies associated with Mayor Calugay. And despite all the lies and evasive statements thrown around during this hearing, one important point has emerged: that there is an allegation no less than a former chief PNP is implicated in the escape of Guo Huaping. Malaki po itong balita at nakakakilabot pakinggan. Tama nga na ang Pogo Money ay umabot na sa pinakamataas na baitang ng ating gobyerno kung totoo ito. Kung hindi natin pigilan ang salot na ito, baka tama nga na the next president, the next senators, the next local government leaders of our country are bankrolled ng Pogo Money. Di po namin lahat pahihintulutan ito. Hindi kami papayag na ang bayan natin ay maging pugad ng mga masasamang loob o maging playground ng mga pugante. Miss Sheila Guo, hinihingi ko sa iyo, sana ay sumagot ka ng tapat. At kung totoong wala kang kasalanan, huwag ka matakot. Ituro yung mga taong malinaw naman na gumamit sa iyo. Guo Huaping, the committee has not lifted your contempt citation. We will continue to request your appearance from the Valenzuela Court for our succeeding hearings. Mayor Calugay, hindi pa po kami tapos sa pagtatanong sa inyo, so please make yourself available in succeeding hearings.
Opo, Madam Chair.
Salamat po. At sa lahat ng may lubos na pasasalamat, thank you, and this hearing is suspended.